Yon! What's up mga kalomutes yan? Magandang araw po sa inyo. At meron lang tayong isang maiksing vlog ngayong araw nito habang nagkakape. Yan. So, another day, another vlog, another ibon day sa isa na namang kwentuhan. Ito, nakikita nyo dyan yung iba sa mga ating mga birds. So, inaayos ko lang yung ating computer na gagamitin sa ating mga pa-free raffle kasi wala pa akong webcam eh. So, itatry ko kasing mag-live stream gamit yung P C. Eh, wala tayong laptop. So, try natin sa P C mag, mag-live stream para makapag-start na tayo, makapamigay ulit, katulad ng mga ginagawa natin, yung mga free raffle natin, lalo ngayon, magdi-December na, uh, hoping na makapamigay na tayo ulit. So, so back tayo sa ating topic. Meron akong ipapakita sa inyo na uh, isang pangyayari dito sa ating ibunan. So, ngayon ko lang to na-experience, kaya gusto kong i-share sa inyo kung ano to, kung ano tong nangyari sa isa nating pair. Nagulat talaga ako eh. So, samahan nyo ako pagkatapos ng intro. And out! Kaya mga kapatid na mag-iibon, uh, tour ko muna ulit kayo ng konti sa ating ibunan. So yan. So uh, maghahapon na kasi. Yan, meron na naman tayong ilaw. So ito, ayan, ang ating mga panay lalaking panghagoromo project. Ang ating mga Alpswan, walang kamatayan. Yan. Yung mga ano, pinagsama-sama ko muna ulit yung mga kits natin. Wala na naman kasing nagbe-breed. Isa lang yata yung nakasalang doon. Ito, ito pa. Ito siyempre, ito yung mga personata. Ito, mga bago natin pa painakay pala, no? Yan, may Lutino Opa dyan. Magkakapatid yung apat na yan, pero lang dito sa Alpson na to. Marbled. Yan, magkakapatid yan. Ito pa. Kaya mga possible split ino yung iba.
Ito rin, mga next, ano natin to. Next batch, mga possible split ino rin to eh. So, ayaw mag-focus. So, yan. Pero hindi yan ang ating topic ngayong araw na to. So, ipakikita ko na sa inyo. Yan, dito, nakita nyo, ang dami pa rin bakante. Yan. Hindi pa rin tayo masyadong makapag-focus kasi sa ating uh, breeding. Ito ang mga bago nating painakay ng mga parakeets. Yan. So, ito. Uh, ano to eh? Ano ba ang nakalagay dito? Alam ko, pang Project Lutino Opa rin yung nandito. Or Project Ino Opa. Yan. May, yan, buntis yan eh. Uh, mangingitlog na. So, may nakita ako kasi ditong itlog niya. Ayan oh. Nakita niyo yung itlog na yan. Napakaliit. Parang itlog ng butiki. Hawakan natin. Yan. Sobrang liit niyan, guys. Compare sa totoong itlog. Yan. Compare sa totoong itlog ng ano, ng Africa natin. Napakaliit talaga. So, ano bang dahilan kung bakit may ganyan? Isa pa lang eh. Pero sobrang liit, hinayaan ko na lang. Ayan, oh, hinayaan ko na lang siya dyan na mag maglimlim para matuto. First timer kasi yan. So, hanap tayo ng ano, ng pwedeng pagkumparahan sa kanya. Eh, tingnan natin. Alam ko may tinapon akong itlog dito. Eh, eto. May tinapon tayong itlog dito na eto unfertile to eh. Na, napisa na kasi lahat ng itlog ng isa nating breeder. Ito na lang yung hindi kasi unfertile siya. So, ayan. Kunin natin yung isang itlog dito para makompare <laughs> yung, yung pagkakaiba. O, ayan. Yan yung itlog nitong parisan natin na nandito. Ayan. Isang green, ewan ko kung Ewing to. Tsaka blue Ewing Opa. Possible split ino to parehas eh.
Nagpo-focus. O, basta ayan nyo. Ayan. O, ayan. Ayan sila. Silang dalawa. Ayan, buntis pa rin naman yung blue, blue yung opa yata. Hindi, blue, blue opa lang. Turquoise. Or hindi, blue lang. Blue lang. So, ayan. Ayan yung itlog nila. First egg. Sobrang liit. Kumpara sa totoong itlog. Ayan. Ba, wala pang kalahati. Kaya, ano bang indications ng ganyan kapag ganyan ang ating mga alaga? Yan, balik na natin. Sana mag-itlog pa ulit.
Subscribe! Subscribe!
So yun, ano bang mga indications ng mga ganyang pagkakataon sa ating mga alagang ibon? So obviously, possible na kulang sila sa calcium or kulang sila sa vitamins. Talaga namang aminado naman talaga ako ngayon na hindi ko masyadong natututukan yung pag-aalaga ng ibon kasi medyo busy talaga sa pagdadrive. So, yung katawang natin syempre na wait, kunin natin. Ayun, yun pa rin katuwang natin sa pag-iibon. Ito, yung BioPets. Tinatamad akong iakyat, nasa ref lang. So ngayon, inakyat ko na ulit. Ayan. So, bibigyan na ulit natin sila. Tututukan na natin ng konti. Kahit papano yung pag-debreed natin. Kasi, i-out ko na yung iba ng mga ibon. Try ko magbawas na iparaffle na ulit. Ipa-free raffle. Tapos, ibenta siguro yung iba para kahit papano may pambili tayo ng patuka. Tapos, para mabawasan, sobrang dami talaga. Ang lakas pa rin sa patuka eh. Pero mas okay na ngayon kasi nabawasan na to last time. Nakaka-isang sako tayo dati a week eh. So ngayon, halos umaabot na ng two weeks yung isang sako natin. Kaya malaking, malaki na rin yung nabawas sa ating mga alaga. So ngayon, tsaka marami na rin kasing in-stop sa breeding. Hininto ko talaga yung pagbe-breed. Kaya abangan nyo guys yung mga free raffle natin. Tapos sa mga gusto naman bumili ng ibon, sige, mura lang natin ibebenta yung iba.
Pero not sure kung mga pairs eh. Kasi sama-sama lang talaga sila. Kayo na lang bahala kung gusto nyong bumili. As package naman yung karaniwang ginagawa natin. Kaya sigurado masisiyahan kayo sa presyo na makukuha nyo. Kung as package yung mga gusto nyo. Try natin ulit mag-post. Pagsasama-samahin ko na. Pero gusto kong unahin yung free raffle natin. Katulad ng nakasanayan natin dati na halos every week ay nagpaparaffle tayo. So, babalik natin yun. Asikasuhin ko lang yung computer na gagamitin natin para sa pagpaparaffle. So, yun. Yun, karaniwan talaga nagkakaroon ng pagka mga ganon na fault sa ating mga alaga dahil syempre, sigurado, dahil nga medyo napabayaan natin, kulang sila sa vitamins, kulang sila sa calcium, ah, kulang sa pagmamahal yung mga alaga natin ngayon kasi hindi ko talaga sila naaalagaan ng maayos dahil sobrang busy talaga. Naghahabol ako lagi ng oras sa pagpapatuka dahil pinipilit kong maaga makapagtrabaho para mas maganda yung kita. Pero ngayon talagang i-out na natin yung iba para kumonti na lang yung kailangan nating alagaan. So yun, ipaparaffle natin. So kung kayo ay eh, hindi naman masyadong busy, lagi yung tatandaan na kung maganda yung pag-aalaga natin sa mga ibon natin, maganda rin yung mga ibibigay sa atin ng mga alaga nating ibon. So kahit naman papano, no, meron tayong mga nagiging painakay sa mga project natin na ibon, eh, yun lang din naman kasi halos yung mga nakasalang. So, abangan nyo yung ano natin, yung mga pamigay natin na ibon. Tsaka, alagaan nyo maigi. Ito, babalik ko na ulit sila dito sa BioPets. Yan. Ibabalik ko na sila sa BioPets. Kasi parang dalawang buwan ko yata sila halos hindi na nabigyan ito. Or baka nga tatlong buwan pa eh. Pero ito na. Kinuha ko na sa baba. Stay, stay ko na to dito. Para mabigyan ko na sila ulit. So yun, yun lang yung pinakita ko sa inyo. Lagi niyo pong tatandaan, alagaan po natin ng maayos ang ating mga alaga. Lahat ng supplements na kakailanganin nila, ibigay po natin kahit anong brand man po yan. Basta merong suporta na supplement sa ating mga alaga, eh, napaka-importante niyan sa kanila para hindi mangyari sa inyo yung nangyari dito sa isang breeder natin. So, sa tagal kong pag-iibon, ngayon lang ako naka-experience ng ganun. So, siya, sila pa lang naman. Ang iba namang nating bagong breeder, eh, nagka-clutch naman ng maganda. Yan siguro talagang Ah, kulang na kulang talaga siya siguro sa ano, sa calcium at saka mga vitamins na kailangan ng katawan natin para sa pagbe-breed lalo ng ibon. Kasi sa breeding, kailangan kondisyon na kondisyon yung katawan ng mga ibon natin. Napakaganda ng pangangatawan nila at saka ng sistema nila, ng health nila, para pagkasinalang natin sila sa breeding, eh maganda talaga yung mga produce nila. So yun, yun lang. Isang mga payong kaibigan sa ating mga kaibigan mag-iibon. Alagaan po natin na mahusay ang ating mga alaga. So, paano guys? Hanggang sa muli. Hanggang sa muling paglipad. Ito si Basti, ang iyong lingkod. Maraming salamat po. Out na tayo and out!